Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, I'm happy that uh, in the Vlogcaster page, we have been uh, getting subscribers from the from all political colors. Uh, uh, syempre, nandyan na yung mga yung mga followers and mga supporters ni former Manila Mayor Isko Moreno, andyan na yung mga uh, supporters ni Vice President Leni Robredo, ni Leila, Leila de Lima, at saka ni Antonio Trillanes. Andyan rin kahit yung mga dating supporters ni former President Duterte at pati na rin na uh, dumadami yung supporters ni President uh, Bongbong Marcos because we happen to to take up independently and with uh, uh, neutrality yung issues uh, uh, be, uh, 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 against the Dutertes that uh, are hatched by the Marcos camp. At saka yung mga, lalo na yung mga very uh, serious issues of uh, coup d'etat, instigation for rebellion na ginagawa ng mga Duterte camp, at the same time ng mga P M Aers ni D D S P M Aers or mga uh, supporters at mga chuchua <laughs> ni former Duterte uh, that, that uh, tend to discredit and to bring down or to remove from power uh, President Bongbong Marcos. Tayo naman, we support kahit sinong presidente na sa opisina, basta lang he does right. And we also put the mirror to his face to show him when he is doing wrong. So, uh, dito sa issue kay President Bongbong Marcos, we support the removal of the three hundred, uh, six hundred fifty million confidential funds, the entry of the I C C, the freeing of uh, or giving of uh, uh, temporary liberty uh, to uh, kay uh, former Senator Leila de Lima after seven years. And also we, we support the foreign policy ni uh, President Marcos, uh, wherein open siya sa lahat ng bansa. Uh, hindi lang doon nakasentro sa China na invader ng ng bansa natin, but he is open. Hindi lang rin siya, hindi rin siya pro-American, pro-British, pro-France, pro-Germany, pro-United Kingdom, pro-Canada, pro-Australia. In short, open siya sa European Union countries, North American countries, sa South American countries. Although karamihan dyan sa South America ay uh, pro-China. Pro-China rin because of the uh, economic ties nila sa China. At uh, yung China ang uh, nakakatulong sa kanila. Well, kaya nga na na-debt trap, Debt trap sila. So we are just uh, pro everybody else, and this and these other nations happen to have one common enemy, and that and and uh, that is China na that is really trying to flex it, its muscle dito sa Asia. Kaya kalaban na rin niya ang uh, ang uh, India, ang uh, Japan, South Korea, na lahat, Taiwan, na these countries happen to to get closer to us. So that is the right uh, the right foreign policy. Hindi yung uh, pro uh, kwan ka lang, China-centered foreign policy na ginagawa ni former President Duterte na kahit invader ito ng Pilipinas at the expense of our ties with other countries. Kaya nakita nyo, nung COVID at nung mga nung mga uh, calamities dito, we were we were all alone. No other countries were helping us. Uh, we were all alone mostly, ha? Kaysa yung ibang bansa nagtutulungan sila. Pero dito, tumulong naman ang China pero peke pa yung mga Sinovac, kaya tuloy marami namatay. So, <laughs> at yung iba binili pa natin at pinakitaan pa nila yun. Pinakitaan pa nila. Pero dito sa issue naman, nire-raise ni uh, ni uh, Senate Senate Minority Leader Koko Pimentel, I agree with uh, Senator Koko Pimentel. And uh, ang, ang panawagan ni Senator Pimentel ay dapat bawasan na ni President Marcos ang travel niya na kung saan umincrease ng fifty-eight percent from uh, from eight hundred ninety-three point seven million in twenty, this year in twenty twenty-three, naging one point four billion, one, one, one billion four hundred eight million na ang travel funds niya for the year twenty twenty-four. So ang laki na talaga ito. Kaya sabi ni Pimentel, teka, preno-preno muna sa, sa travel dahil ang problema, na, problema natin is more local. More local, hindi, hindi international. At uh, tama rin naman siya kasi almost two years na travel ng travel si Marcos, nineteen countries na napuntahan niya. Pero uh, kahit pinapalandakan ng Malacan- Malacanang yung, yung two hundred billion daw ata, cre- uh, na pledges, two hundred forty billion, and then na-create na ng two hundred, uh, two hundred thousand new jobs. Pero kung tanungin mo, ano mga industry yan? Ano mga companies yan? Hindi daw muna, kinokolate pa daw nila yung record. Eh paano nila nasabi na may two hundred thousand new jobs. Ha? Kung wala namang company na nag-invest. So in short, uh, puro puro imbento lang rin. Hindi lang ang hindi lang S M N I magaling sa ganyan. Pati rin yung Marcos administration, lalo na yung uh, Presidential <laughs> Communication Office, yung P C O, under my friend si Cheloy Garafil, na dati rin na uh, reporter ng uh, Malaya, I think Malaya newspaper. No, ako naman ay reporter, investigative reporter ng Philippine Daily Inquirer. So, sabi ni uh, sabi ni uh, Pimentel, and I quote, "If the president intends to travel travel more, then so be it. But he should be aware that our prob- people's problems are more local than he thinks." So sabi niya, mas local ang problema natin, sabi niya. Uh, sa, he particularly pointed the need for the country to pro- to produce its own goods rather than focusing on, on importing. Kasi parang inuulit ni President Marcos yung puro import. Nung pre, time nga ni, ah, ni ginagaya ni Marcos yung policy ni President Duterte na lahat import. Ang tawag na nga sa Department of Agriculture, Department of Importation eh. So, import ng rice, import ng sugar, import ng ng uh, meat, import ng baka, import ng manok, import ng uh, lahat import at the expense na mamatay na yung mga local industry na kung saan mas mura sana dahil kung tulungan nyo lang yan, hindi na kayo gagasta ng shipping cost, hindi na kayo gagasta ng, uh, ng uh, gasolina, fuel sa eroplano, kasi dito na. Kaya lang, hindi hindi lumalago yung mga yung mga agri, yung agriculture industry natin or livestock industry natin dahil pinapabayaan ng gobyerno. Dahil siyempre kung dito naman, kung bibili ka sa bibili ka diyan sa, let's say, sa Pangasinan, wala nang tongpats yan. Pero kung bibili ka tulad yung sinabi ni inexpose ni Senator Risa Hontiveros na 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 uh, tongpats sa one hundred billion sugar importation or sugar smuggling, so malaki, malaki ang tongpats dyan sa mga importation na yan. Kaya mahal naman nila ang import. So sabi ni Pimentel, uh, and I quote, "Food production means we need to produce more fru- food from our own land.
Food importation is not the same as food production. Yan. Kasi uh, ang sagot ni Marcos sa lahat ng problema, nagka-shortage ng, uh, ng sibuyas, import. Nagka-shortage ng, ng sugar, import. Nagka-short, tingnan nyo yung sibuyas, most expensive in the world. Nagka-shortage ng, shortage ng garlic, import. Yan ang solution eh. Eh, kawawa yung local industries at uh, gumagasta pa tayo, tingnan nyo, from eight hundred million to one point four billion. Eh, kung binuhusan lang ito sa mga local industries, alam nyo guys, uh, tulad yung uh, na-follow nyo ako nung sa sa uh, Morocco ako, na, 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 na kwan talaga ako, na nag, uh, I was uh, very surprised kasi na napuntahan ko na rin yung mga yung mga other Arabian countries tulad nung uh, Africa, napuntahan ko na rin yung uh, yung Egypt, napuntahan ko na rin yung uh, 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 Jordan. Pero uh, marumi sila at hindi sila talaga ganong ka-progressive. Pero iba ang Morocco dahil wala silang oil, hindi malaki, hindi kasing laki yung oil nila at uh, malaki yung lugar nila, uh, uh, kasama yung uh, desierto, uh, Sahara Desert. So what did they do? What did they do to improve their economy? They became one of the powerhouses or biggest exporters sa Middle East. Nang ito, halos maiyak ako nung pinakita sa amin yung, yung tour guide na nasa desierto sila pero tinayo nila. And I only saw this sa Israel. Tinayo nila ng malawak na plantation ng banana, saging. And yet, desierto sila. Ang laking tubig na tubig na ginagastusan nila to just to raise banana. Just to grow, grow banana and export banana. E tayo, ang daming ilog, ang daming fertile lands. Pero nobody's growing banana. Kahit dito sa sa baryo ko, ako, ako lang nagsimula dito nag-grow banana, cacao and kape in my plantation. In my in my uh, uh, agricultural lot dito sa, kasi puwera sa commercial at may mga agricultural lots ako dito sa Zamboanga. Pero yung mga tao dito hindi ginagawa yan.
So ba dahil walang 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 suporta sa gobyerno. So yan ang ginawa ng isang desyerto na lugar under King Mohammed the Sixth. So sila na ngayon, ana, isa sa mga number, biggest exporters even to Spain, to Portugal, mga neighboring countries nila, at other Middle East countries, African countries. Sila na may, main exporter ng, na ito, number one industry sana ng Spain. Yung kwan, yung ano pa yun, olive. Olive, ha, at saka olive oil. Yun na ang uh, num- number two na sila sa olive oil export, export, exportation. Yung cork na ginagamit sa mga wine. Mango. Eh dapat dito yan sa atin. Mango, sila na rin. Ah, pati yung uh, ano pa ba? Basta halos ang dami. Grapes, sila na rin. Ang dami, nag-export sila. Yung mga, yung mga, yung mga, uh, ang uh, hindi lang nila na-export ay, ay wheat. Dahil ini-import nila yung wheat kasi mahirap talaga i-grow sa disyerto yung wheat. So pero ang dami nilang produkto na dapat sana nanggagaling sa atin, pero bi, uh, sila sa kanila na kinukuha yung mga European countries and uh, Middle East and African countries. So ang yari, anyari, anyari sa atin, pinabayaan ang agricultural sector. So tama ito. Mag-concentrate na lang si Marcos dito sa food production sa Pilipinas. Kaysa alis ng alis siya, wala naman, uh, yung ibang bansa naghihirap rin because of uh, the crisis sa Ukraine at saka sa Russia and also sa Israel. Wala nang gusto mag-invest sa other countries. At siyempre dahil natakot sila nung time ni Duterte sa mga E J case. Naging pasaway na bansa tayo. Hanggang, hanggang ngayon tingin sa atin, pro-China pa rin tayo. So mga bansa na galit sa China, hindi, hindi pupunta dito. So, yun, yun ang problema natin. Kaya dapat magstay na lang si Marcos dito sa bansa, uh, to sit down with his economic managers, to sit down with the, with his, uh, with his uh, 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 agriculture managers and, uh, and uh, um, livestock industry uh, experts, and then plan out kung paano maging self-reliant tayo na hindi tayo maapektuhan kung may, may oil increase, may gera, ma- mawala ng supply ng oil o maubusan yung supply ng oil, meron tayo. Kasi yan ang ginawa ni, ni Moroccan King Mohammed the Sixth na ini, pinagbawalan niya yung imports except wheat. Lahat export. Eh kung nagawa yan sa desyerto, hindi naman tayo desyerto. So dapat gawin dito. So I agree dito with, uh, with Senator Pimentel. Sana i-share nyo itong vlog para umabot sa Malacanang at baka mapakinig pa Ma- mabasa, mapanood pa ito ng mga advisors ni Marcos at si Marcos mismo. So please do that and uh, thank you for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.